Magandang araw po mga kababayan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay itong mga taga SMNI na very hot topic sa ngayong panahon. <clears throat> Ano po ang tungkol sa mga taga SMNI? Well, hindi naman po lahat ano, pero karamihan po sa kanila ay mayayabang. Pansin nyo, mula sa may-ari, pero sinasabi hindi daw siya may-ari. Biglang hindi naging may-ari, ngayon lang natin na all the while, ang alam natin, siya po ang may-ari ng SMNI. Yung kanyang kulto na, kulto talaga. Kingdom of Jesus Christ. Diyos ko, gamitin pa yung pangalan ni Kristo sa pagkakulto, no? <clears throat> Mula sa may-ari, yung ilang mga host nila, syempre lalo na itong black timer pala yun, yung si Digong nyo, Tatay Digong nyo. Ito pang si Panelo, si Harry Roque. Ya, ang yayabang po. Now, itong dalawang ito na bidang-bida sa ngayon, ngayong mga araw, ay talagang napakayabang din. Diba? Yung dating NPA na si Eric Celiz at itong si Lorraine Badoy. Ang yabang nila. <clears throat> Pag nandun sila nagpuprograma, ang yabang. Parang tali-talinuhan ba? Maski doon sa ano, doon sa, nung pinatawag sila sa Congress, na ano ko, pag nagsasalita eh, napaka-wordy. Minsan isang tanong sa kanya ng mga congressmen na pwede namang sagutin ng maigsi lang. Minsan nga yes or no lang eh, ang dapat sagot. Ang haba-haba po ng sagot niya, ang daming pasakalye. Nagmumukhang matalino. Pero, yeah, tali-talinuhan. Pero nung kalaunan, eh, para po silang ano, parang Parang basang sisiw. May portion pa nga po doon na umiyak pa itong si Lorraine Badoy eh. Alam niyo, napakasinungaling nila. Lalo na itong si, dati po noon, medyo parang hinahangaan ko po itong dalawang ito. Itong si, nung bago-bago pa lang yung, right after yung election, kasi during the campaign <clears throat> election, bilib po ako nun sa, <clears throat> parati akong nanonood sa SMNI kasi nga, yung motto nila na truth that matters. At saka, parang makatotohanan sila magbalita. Kaya doon po ako lagi nanonood ng news. Hindi ako na nanonood na noon sa mainstream. Mula kasi nung campaign nga, yung nag-host sila nung presidential debate na napakaganda naman talaga, world class. Eh, bumilib na po ako. Kaya lagi ako nanonood sa kanila. Pero later on, na medyo nag-iiba na nga, nung medyo nagkakaaway-away na sila, mayroon ng mga controversies between Sara and Romualdez. Tapos nung nagpo-programa no doon si <coughs> Duterte, pasensya na po kasi parang tinatrangkaso ako eh, masakit ang lalamunan ko. Ang dami lang po kasing mga issue kaya gusto kong mag-vlog eh. <clears throat> Lagi kasing maulan. <coughs> Saan na tayo? Ah, kay Eric Celiz pala. Yun na nga po, nung nasa doon sa Congress, tameme sila doon. Yung hindi po kagaya nung pag nasa programming sila sa network. At saka nga po nung pagbalik ni, pero si Celiz, si Ka Eric, <clears throat> parang pilit pa rin niyang ipinapakita na yung pagmamagaling. Siguro para makover yung kasalanan niya. Kasi guilty nga po siya doon sa fake news eh. Nagsorry nga siya eh. Pero pagkatapos ng, tapos yun nga po, hindi siya napilit na ilabas yung, i-expose yung source niya. Di tuwang-tuwa siya. Kasi parang ang galing-galing niya, hindi siya napilit. <clears throat> Kaya pagdating niya doon sa pagbalik sa istasyon, sa programa uli, hala, nag-iba yung tono po. Ang yabang. Ang dami na niyang sinasabi doon.
Na siguro mas maganda kung sinabi niya yon. Ano kaya kung sinabi niya yon nung nandoon siya sa Congress hearing? Bakit doon hindi niya yun nasabi? Tamimi siya doon eh, nung talagang nagisa siya eh. Nagisa silang dalawa ni Lorraine. At itong Lorraine, napakasinungaling. Idininay niya yung kanyang post. Eh siya naman talaga yon. Maniwala kung hindi siya. Siyempre dininay niya. Kasi yung wordings nung ipinost niya doon na yun nga, ina-attack nila si Martin Romualdez, yung pananalita, yung wordings, siyang siya yun. At saka pangalan nga niya yung nandun. Pero ang sabi niya, marami daw na gumagamit sa pangalan niya na mga fake accounts. We, tapang-tapangan, hindi pala marunong manindigan sa sariling gawa. Natakot. Kasi may gumagamit sa pangalan niya. Excuse me. Eh, yung mga pananalita, siyang siya yung the same sa mga lumalabas lagi sa bibig niya. At ang sama ng mga sinabi niya tungkol kay Romualdez. Talagang paninira. Pero doon sa halata naman po na sinisiraan nila si Romualdez. Hindi naman ako tagahanga ni Romualdez, pero ang pinupunto lang natin dito, eh sana marunong manindigan sa ginawa o sinabi doon sa pinost niya. Tapos porke nagigisa siya, nagdrama-dramahan. Diba? Drama-dramahan siya kaysa nung hindi daw niya kayang siraan ng Kongreso kasi yung tatay niya dating Kongres. Kesyo nung bata pa siya, maliit na bata siya, ano-ano siya doon, naggagala-gala siya doon. O di parang, ano yun, nagyayabang na ipinaalam sa atin ng mga nakikinig na anak pala siya ng congressman, na naglalaro-laro siya doon dati. Paki ko. Eh, wala namang pating relevance doon sa ano yan, sa issue na pinag-uusapan. Tapos pagbalik doon sa istasyon, taas-taas na ng boses, ang yayabang na naman. Para bang panalo sa dahil hindi sila napilit, i-expose. Eh, Hindi pa naman yun ang katapusan ng hearing eh. May mga hearing pa na darating. At maaaring ipatawag siya uli. <coughs> Tingnan natin kung tapang-tapangan pa rin siya. Kasi hindi lang naman yan isang hearing eh. Bumibigat po ang kaso eh. Mukhang delikado yung franchise ng SMNI. Ay, kailan ba? Sa Martes. O sa Tuesday pala may hearing ulit eh. Ewan lang natin kung sino ang ipapatawag, kung si Celiz pa rin ba. Eh sa totoo lang eh. Sa totoo lang, hindi naman talaga si Eric Celiz ang puntirya ng Kongreso, kundi yung SMNI mismo. O, yung gusto talagang tanggalan ng franchise ang SMNI. Bakit? Kasi nga, para palaganap ng fake news at <coughs> nagiging instrumento po ni Duterte. At sinabi niyo na ginagawa ninyo, totoo naman eh. Isa po yun sa mga dahilan siguro. Para sa akin ha. Para sa akin, nagpapagamit kasi. Nagpapagamit itong SMNI kay Duterte. Tingnan mo, sa ibang mga TV networks, parang wala ka naman nakikita na mga nagpoprograma doon na bastos yung bunganga, yung nagmumura in public. O dito sa SMNI meron nun. Di ba hinahayaan lang ni Quiboloy na nandun yun sa harapan, magkaharap sila on national television eh, mura ng mura. Tapos ni nag-uudyok ng pagrebelde. Inuudyukan yung mga tao, yung mga pulis, yung mga military na mag-alsa laban sa gobyerno. Eh dapat lang talagang mawala ng ano, dahil masamang impluwensya po. Nabibrainwash po yung tao. Nagpapakalat ng kaguluhan. Destabilization. O saan ba natin narinig yung kudeta? Di ba dyan, yung destabilization? Yung wag daw magbayad ng buwis? Tapos panayang mura? At ito naman po si Quiboloy, ano ba to? Hindi natin maintindihan itong mga taga-SMNI. Pag nagmumura at nagyayabang si Duterte, tuwang-tuwa sila. Nagpapalakpakan pa. Hello? Anong klaseng pastor ito? Kaya ayoko tawagin pastor eh. Kasi napaka ano eh.
Parang, ano ba yon? Parang hindi pastor. False prophet. Di ba? Ano sa Tagalog yun? False prophet. Bulaang propeta. Oh. Di ba madalas natin marinig yun? Bulaang propeta. Tingnan mo naman ang pinagagagawa. My goodness. Saan ka makakita ng religious leader? Tapos may kaso ng human trafficking, sex, ano to? Sex harassment, sexual harassment, sex trafficking, tapos money laundering. Ang bibigat po na kaso yun. Ewan lang ha kung bakit kaya hindi yan di ba mayroon naman tayong extradition treaty with US? Bakit po kaya hanggang ngayon eh hindi yan hinihingi ng Amerika na ipadala doon sa Amerika para litisin doon? Di ba? Alam ko may extradition treaty tayo. Amerika pa. Ang yayabang ng mga taga SMNI talaga. At itong Eric Celiz na ito na sabi eh, bandang huli na pag-isip-isip siguro na siya ang magiging dahilan ng pagkawala ng franchise ng SMNI. Kaya ngayon, nagmamakaawa. Halos maiyak-iyak na na nakikiusap sa Kongreso na siya na lang daw ang idemanda, siya na lang ang ikulong. Huwag na yung SMNI kasi maraming madadamay yung mga matitino dyan na nagtatrabaho lang naman. O di ngayon, naisip-isip mo, gagawa-gawa ka ng kabalbalan eh. Eh sa totoo lang, Eric Celiz, hindi naman siguro ikaw ang naging ano ka lang, <clears throat> sacrificial lamb. <laughs> Sacrifice. Oh, hindi naman talaga ikaw, yung franchise talaga ang sadya. Oh, Ginoo gid. Tapos eh, kapag daw ano, kapag natuloy na mawala ang franchise, eh di wala na siyang mukhang ipapakita sa mga kasamahan niya sa SMNI, including the owner, mamumundok na lang daw siya. Ano? Ibig sabihin mamumundok, babalik sa pagiging NPA. Kasi di ba NPA siya dati? Eh, Paano siya mamumundok? Eh, di ba sumuko na nga siya? O at tapos pinag-i-expose niya yung mga gawain ng mga dating kasamahan niya, yung mga kadre, yung mga gawa-gawa nila, di ba pinag-i-expose niya? Baka patayin siya ng mga dating kasamahan niya. Maniwala ka dyan na mamumundok yan. Eh, ang sarap-sarap na yata ng buhay dito sa baba. Diba? Kagaya niyan, may trabaho ka sa sikat-sikatan ka, celebrity. Kasi mayroon kang TV program na sumasahod ng 100,000. Oh, mayroon ba niyan sa bundok? Dito lang, sa SMNI. Sarap-sarap ng buhay mo dito, oh. Sikat ka pa. Nakaupo ka sa aircon. O sa bundok. Well, natural aircon. Pero may mga nangangagat. Di ba? May mga lamok, may langgam. Tapos ang kinakain nyo siguro doon, saging kamote. O samantalang dito sa baba, siguro panay ang steakhouse mo dyan. <coughs> Magpapakulong daw siya. Aber, sige, sabi nga, huwag hingiin. Baka ibigay sa'yo. O, hinihingi mo na makulong ka, baka nga yan ang mangyari sa'yo. Baka nga makulong ka. Kahit makulong ka, Eric Celiz, kasi mahirap na china-challenge dinidare po yung Congress eh. Talagang tinutuluyan. <laughs> Di ba? Sige nga, alam mo, Eric Celiz, kahit na makulong ka, idemanda ka makulong ka, ganun pa rin ang mangyayari. Mababawi pa rin ang franchise ng SMNI. Kaya huwag mo nang sanang hingiin pa na makulong ka. Bahala ka. Di ba mga kababayan? Ewan ko sa inyo. O sige po, kasi anong oras na to? Nangako ako sa sarili ko na alas 10 matutulog na ako. <coughs> Kaya siguro ako na inuubo dahil lagi akong puyat. Okay. Saka masakit po yung lalamunan ko kaya paalam na po. I hope to see you in my next vlog. Peace.